Hi po. Good morning. Pupunta po kami sa Tumana. Ayan. Sama po namin mga bata. Ito po si Claudia. Si Ulap. Ayan. Tumatawid po kami sa sa bridge. Ito po yung sapa. Punta po kami sa Tumana. Dadala namin ng Milo si Papa Mac. At saka ng tubig. Mangunguha tuloy po kami ng talong at ilalagay ko sa paksiw. Tsaka okra. Ayan. Ala ata dyan si Papa. Hindi na eh. Hmm. Ang dami na namang damo.
Umbog.
Dito tayo pupunta oh.
Yun. Ang papa.
Hi. Ah, saan? Andun ba? Mangunguha po kami ng talong tsaka okra. Bumili ko ng tilapia. Papaksiw ko po. Lalagyan ko ng gulay. Hi, Ulap. Lakad na. Ayun na sila, kuya. Hmm. Ang tataas na ng damo. Pati itong mga tanglad. Yan. Sige po. Bye-bye. Harap. Tingin dito. Bye-bye po.